Totoo nga bang nakakapagpahina ng resistensya ang pag-inom ng antibiotics? Tara, patunayan natin yan sa report na ito. Maraming tao ang naniniwala na ang pag-inom ng antibiotics ay maaaring makapagpahina ng ating immune system. Ngunit totoo nga ba ito? Tara, let's prove it! Bago maniwala sa mga claim-claim na yan, patunayan na yan sa Let's Prove It! Ayon kay Leala Buwan, isang pharmacist, ang maling paggamit o ang pag-inom ng antimicrobial drugs tulad ng antibiotics ay maaaring maging sanhi ng antimicrobial resistance o A M R o pagkawalang bisa ng mga nakagisnang gamot laban sa impeksyon. Ang mga pangunahing sanhi ng A M R ay kinabibilangan ng self-medication, maling diagnosis at paggamit ng antibiotics nang walang reseta ang doktor. Dagdag pa rito, binigyan diin ni Doctor Francisco Duque the third na natututo ang mga mikrobyo sa katawan ng tao na labanan ng gamot ay mawawala ng bisa ang antibiotics sa susunod na paggamit nito. Mahalaga ang tamang paggamit ng antibiotics upang mapanatili ang kanilang bisa at maiwasan ang pagkalat ng resistant na bakterya.